Ayan mga kasari, biglang umulan. Ayan, masama ata yung panahon. Galit na naman ang inang langit. Kasi nga, ayan, maulan. So, kamusta? Ayan yung aking munting tindahan. I-update ko kayo sa aking munting tindahan mga kasari kung anong wala na. At syempre, dahil kung napapansin nyo, halos araw-araw talaga ako kung mag-ayos na aking mga paninda dahil nga nabubungi sila. So, kagabi, bago pa lang ako matulog at syempre may nilalaban si Inday Kasari nyo kagabi, ayan. Naglagay ako ng mga pandikit dito sa aking mga paistante. Naglagay ko ng patamtax kasi nga para naman ngayong umaga is wala na akong gagawin. Ayan. So, wala na ako mga kasari dun sa aking suka at toyo. Ayan, kung napapansin nyo, dyan nakakalbo kasi nga hindi pa ako bumili. Pinaubos ko na muna dahil nga nung nakaraan is napakarami kong stock na toyo at suka. So, na-expire din kasi sila. Kaya hindi ko muna nilagyan. So, ayan. Doon naman sa mga sabon, ayan, yung mga nakasabit sa akin, ito. Itong mga nakasabit ko na yan is, ayan, balak ko yan tatanggalin. Ayan, pagugupit ko yan at ilalagay ko dito sa aking paistante. So, di ba? Medyo puno-punuan pa naman. Yung aking pachichirya, paubos muna natin mga kasari kasi, ayan. Sana hindi tayo makapiright, no, at hindi marinig yung kapitbahay ko na nagraradyo. So, dito sa aking mga, ayan, papansit canton, eh, syempre ayusin ko yan mamaya. Kasi nga, ayan, di ba? So, dito pa yung herba ni Kasari. <laughs> Talagang umuulan siya mga kasari, oh. Talagang umuulan. At syempre, meron na tayong pag ganito. Ayan. So, ito mga kasari, galing to dun sa kabilang tindahan namin. So, inuwi ni Hubby. At syempre, medyo meron namang bumibili. Lalong-lalo na itong stink. Pero mas gusto nung iba na sa bote. Kasi nga ito, hindi masyadong malamig. At hindi masyadong masarap daw ata ganun. Hindi nila nalalasahan. Ang nalalasahan nila yung plastic. So, mas gusto nilang nasa bote, di ba? So, ayan, meron akong tagdodos dito. So, dalawang flavor lang yan. Eksakto. At saka itong halo-halo. So, yan na lang yung mga natitira. So, ayan pa naman yung istante ko. Medyo puno-punuan pa naman at marami pa namang laman. Siguro sa linggo na ako mag-grocery. Kasi ngayon is medyo tinatamad si kasari nyo. Ayan. So, i-end ko na dito yung aking pag-update. Kasi ngayon kapitbahay ko is nagraradyo. Baka makapiright tayo. Siyempre, alam naman natin si Lolo is napaka ano yung pandinig ng <laughs> kung merong mga video-video nakaka-copyright or mga video, alam niyo na yung mga ano. So, ayan, yan na lang muna.